Pagkain dito. Nakikita po natin.
Teka lang ako mag-picture.
Ay, video yan, video.
Tago lang kakainin si Philip.
Video yan.
Putang ina mo, putang ina mo, putang ina mo, putang ina mo.
Tawa nakakainin si Philip, ano?
Ito po si Rosana, kita niyo naman po.
Ha?
Ito po ang classmate naming mga gitarista.
Ito po mga klase namin, mga mababait yan.
Sila po ang suspect sa pagkawala ng pagkain ni Philip.
Tang binigay na nga eh.
Kasi naman! Ay, halika na dito! Di ba papadela na? Sino ba dito?
At ipopost po namin sa Facebook to.
Ipopost po namin itong video na to sa Facebook.
Ang paggawa, ang title ay ang pagkawala ng pagkain ni
Rosana, ba naman yan, Rosana? Sige. Rosana, interview lang po. Rosana. Ito po si ano, Jessie,
Yes, ang number one suspect sa pagkawala ng pagkain. Uy.
kita niyo naman po si ano, Dayan. Ako po, Doy. Okay, Dayan. Yan. Kayo po ang taong paggigitara.
Siya po yung kalaban ni sa medyo.
Kayo po yung... <laughs> Yung nga pala yung gitarista namin na malupit-lupit. Kita yung electric yan, electric. Electric kahoy. Kita niyo yung electric kahoy.
Wireless, cordless yan, wireless.
-1.
Sila po yung mga, ay, nasa labas po, nagtitipon-tipon. Kung saan daw sila magsisindi.
Nagtitipon-tipon. <laughs> Una sila. Ayan po si Aaron, naka-jacket ang init-init. Ewan ko dyan kung ano pumasok.
Ayun naman yung sweet lover dito sa
Hindi ko... Di ba? Hindi ko alam kung ano pumasok sa utak niyan. <laughs> Kung bakit wala ka nga, ito nga eh. Hmm. Wala nga, oh, wala ka dyan, tangeks. Ito mong baklang nanuno pa. Doon po si Kenneth. Ayan po. Wala ka nga, boy. Tinititig. Ano ba yun? Wala, di ba nabalik na?
Oo.
Sa bag. Oo. Oh, ito. Kinara. Nakikita mo naman yan.
Yung isang malalaglag.
Tingin, tingin, tingin.
Tulungan mo, malalaglag kasi.
Uy! Hi, Kenneth! Ayan po, kita mo naman yung buhok niyan. Bakit? Si Mr. GM. Si Mr.
Kita ko nilabas eh.
Si Midnight Phantom.
Midnight Phantom yun.
Code name. Mr. Mysterious. Si ano, si Nameless.
Ulo, dapat tinataas mo. Para kita yung ulo niya. Yan!
May video ko sa
Ulo lang. 1 by 1. ID picture. ID.
ID picture, 2x2 lang po pwede dito.
4 by 4.
<laughs> Kita naman sila, kung saan saan sila magtitipon, at sila kung saan sila magsisindi.
Ay, may nasa labas. Ay, lagyan natin ng background music. Alam tayo na ipag-usap ng cellphone.
Uy, may nag-ano dun oh.
Oh, may nare-rape. RIP, rest in peace.
Op, ayan po, nakahiga parang pulube. Di po alam kung saan kukuha ng pagkain, kaya nagpabagsak na lang. Ayan po, kita niyo naman yan. Facebook po ito.
Santo Leonardo sa tahimik na po. Ayun po.
Ayan po ang tahimik na baliw. <laughs>
Dami po nag-report.
Ay, patay nga eh.
No comment.
No comment? Ayan po ang tropa namin, mga Maramas Brothers po.
Maramas brother.
Maramas Brothers.
Goldilocks. Uy, pati ako. Nasa pinto, nasa pinto. Nagtitipon din.
Ayan po si May. Kita niyo naman yan si May. Kita niyo naman si Lopez. Si Komang. Ayan po nasa labas. Nangingibabaw ang siko. <laughs>
Gago.
Oh, ito po, alakak ng alakak. <laughs> Sarap katongan.
Joke lang.
Art. Ito po ang gitarista naming maliit. Walang kasing laki. Joke lang yon.
Wild po siya.
Ito po, ang lagi nakataklob, pati maligo, lahat. Kahit matulog, di na makahinga, okay lang yan. <laughs> Oh. Oh, ayan na naman po, nangahampas po siya gamit ang buhok.
Masyado.
Ito po, ang taong tahimik, dyan na natutulog.
Ano?
Di po niya alam.
Okay na yan, nalulobat yung cellphone. Dito po nagtatapos ang aming kwento.
Dito po, ang aming masigabong kwento. Ito po ang aming
It started with a humble beginning.
It started with a humble beginning and it's ended at cruel tragedy. Thank you. Bitch. <laughs>
Mga gay.
Gay Lord, gay Lord. Mga gay Lord. Okay, tapos na ang ating palabas.